musika, ang pamamahala nga betalas na sinasabing nakasentro sa diet at ehersisyo. Pero paano kung may kulang na piraso sa puzzle? Ang limang bitaminang ito ay maaaring lubos na magbago sa iyong blood sugar control. Yung pamumuhay na may diabetes ay hindi madali. Paulit-ulit na pag-check ng blood sugar, pagpaplano ng mga pagkain at ang takot sa komplikasyon ay maaaring nakakapagod. Pero narito ang magandang balita. Ang tamang bitamina ay makakatulong sa iyong katawan sa mga paraang hindi mo inaasahan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang top five na bitamina na dapat inumin ng bawat diabetic batay sa siyensya at tunay na resulta. Manatili dahil ang matututunan mo ngayon ay maaaring maging susi sa matagal mo nang hinahanap na solusyon. Okay, simulan na natin. Bilang isa, magnesium ang abang mineral ng mga diabetic. Akala mo siguro ang magnesyo ay isa lang sa maraming mineral sa katawan. Pero kung ikaw ay may diabetes, ito ay parang tagapagligtas na tahimik lang sa gilid. Mahalaga ito sa mahigit tatlong daang proseso sa katawan, lalo na sa kung paano natin kinokontrol ang blood sugar. Sa mga Pinoy na may diabetes, kulang sa magnesyo ang karamihan at hindi lang basta kakulangan kundi delikado. Kapag mababa ang magnesium sa katawan, tumataas ang insulin resistance, blood pressure at inflammation, mga panganib na nagdadala sa heart disease at nerve damage. Pero heto ang good news ayon sa pag-aaral ng Diabetes Care, ang magnesium ay makabuluhang nagpapaganda ng insulin sensitivity. Ibig sabihin, mas mahusay ang pagtugon ng katawan sa insulin kaya bumababa ang blood sugar. Sabi pa ng Journal of Clinical Nutrition, nakakatulong ito sa pagbaba ng inflammation, isang lihim na kalaban ng mga diabetic. Bukod diyan, epektibo rin ang magnesyo sa pagpapababa ng blood pressure, karaniwang problema ng maraming matatanda. Kaya kung ikaw ay diabetic, ang magnesium ay hindi lang pampababa ng sugar. Panangga rin ito para sa iyong puso at kidneys. Paano ito makuha? Makikita ito sa spinach, almonds, black beans, pero madalas hindi sapat ang diet lang. Kaya makakatulong ang supplements tulad ng magnesium citrate o glycate. Ang suggested dose hanggang four hundred na kada araw. Pero siguraduhin kumonsulta muna sa doktor. Isang simpleng hakbang, malaking benepisyo. Kaya kung seryoso ka sa kalusugan mo, huwag baliwalayin ang mineral na ito. Ready ka na bang matuklasan ang susunod na bitamina para sa mga may diabetes? Abangan mo dahil mas lalakas ka pa sa susunod. Pangalawa, vitamina D ang lihim na kakampi sa laban sa diabetes. Hindi lang basta sunshine vitamin ang vitamina D, isa itong mahalagang kakampi para sa mga may diabetes. Maraming Pilipino, lalo na ang mga senior, ang kulang sa vitamina D at hindi nila alam kung gaano ito kaimportante. Alam mo ba ang vitamina D ay tumutulong sa katawan para mas maging epektibo ang paggamit ng insulin, ang hormone na nagkokontrol sa blood sugar. Kapag mababa ang iyong vitamina D, mas tumataas ang posibilidad ng insulin resistance. Kaya hirap ang katawan mong kontrolin ang asukal sa dugo. Bukod pa rito, naapektuhan din ng pankreas ang parte ng katawan na gumagawa ng insulin kapag kulang ka sa vitamin D.
At hindi lang yan, ang kakulangan sa vitamina D ay nakakadagdag sa pamamaga sa katawan na siyang sanhi ng mga komplikasyon gaya ng nerve damage, sakit sa puso at problema sa bato. Pero may good news, ayon sa mga pag-aaral, ang pag-inom ng vitamina D supplement ay nakakatulong mapababa ang blood sugar at mapabuti ang insulin sensitivity. Kaya paano tayo makakakuha nito? Ang simpleng pagbabad sa araw tuwing umaga as hanggang fifteen minuto ay nakakatulong. Pero kung bihira kang makalabas o laging nasa loob ng bahay, mainam ang pag-inom ng supplement. Rekomendado ng mga eksperto ang hanggang four na I U ng vitamin D three kada araw. Ligtas ito pero mas maganda kung kumonsulta muna sa doktor para masigurong sakto ang iyong. Ang dagdag na vitamina D sa iyong routine ay isang maliit na hakbang pero may malaking benepisyo. Para sa mga diabetic na gustong maging mas malakas at mas malusog, huwag itong kaligtaan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sao ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero, dalawa sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, nire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Yung isyong nga suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa'yo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, chromium, ang katuwang ng diabetic sa araw-araw. Alam mo ba na may isang mineral na madalas hindi napapansin pero sobrang mahalaga para sa mga may diabetes? Ito ay ang chromium. Oo, maliit man ang pangalang ito, malaki naman ang epekto nito sa iyong kalusugan. Lalo na kung ikaw ay may type two diabetes o hirap sa blood sugar control. Gumagana ang chromium bilang katuwang ng insulin, ang hormone na naglalabas ng asukal mula sa dugo papunta sa mga selula ng ating katawan. Kapag kulang ka sa chromium, humihina ang aksyon ng insulin kaya tumataas ang blood sugar at lumalala ang insulin resistance. May pag-asa! E ayon sa mga pag-aaral, ang chromium picolinate, isang anyon ng chromium na madaling ma-absorb ng katawan, ay napatunayang nakabababa ng fasting blood sugar and H b A one C na sukatan ng long-term blood sugar levels. Dagdag pa, nakakatulong din ito sa pagbaba ng kolesterol. Perfect para sa mga diabetic na may risk sa sakit sa puso. Pwede kang makakuha ng chromium sa pagkain gaya ng broccoli, whole grains at lean meat. Pero kung kulang pa rin, pwedeng mag-supplement ng dal hanggang one thousand microgram ng chromium picolinate bawat araw. Ligtas ito basta't hindi sosobra sa dosage at may gabay ng doktor, lalo na kung umiinom ka na ng insulin o metformin. Kaya kung gusto mong gumaan ng laban kontra diabetes, subukan ng chromium. Hindi lang ito tungkol sa pagpapababa ng asukal sa dugo, kundi tungkol sa pagsuporta sa katawan mo na maging mas matalino sa paggana, hindi lang masipag. Tanong, Nakakain ka ba ng sapat na pagkaing may chromium araw-araw? Bilang apat, omega three fatty acids, super sandata ng mga diabetic. Alam mo ba na may isang uri ng malusog na taba na pwedeng makatulong sa puso mo, sa asukal sa dugo mo at sa buong kalusugan mo bilang isang diabetic? Yan ang omega three fatty acids, isang mahalagang nutrient na hindi dapat nawawala sa diet ng bawat Pilipinong may diabetes. Una sa lahat, nakakatulong ang omega three laban sa pamamaga. Isang tahimik ngunit delikadong kalaban ng mga diabetic. Kapag hindi nakontrol ang inflammation, pwedeng lumala ang insulin resistance, tumaas ang risk sa sakit sa puso at masira ang mga ugat. Pero ang omega three, lalo na ang E P A at T H A, ay natural na panlaban dito. Para itong bumbero na pumapatay sa apoy ng pamamaga sa loob ng katawan mo. Pangalawa, proteksyon ito para sa puso mo. Mas mataas ang tsansa ng mga may diabetes na magkaroon ng heart disease pero pinapababa ng omega three ang triglycerides, uri ng taba sa dugo. Pinapaganda ang blood flow at pinatatag ang tibok ng puso. Pwede kang makakuha ng omega three mula sa pagkaing Pinoy tulad ng sardinas, mackerel at salmon. Targetin ang dalawang beses sa isang linggo. Kung hindi ka kumakain ng isda, may supplements din gaya ng fish oil o algae oil. Paalala lang, kung umiinom ka ng gamot, pampalabnaw ng dugo, magtanong muna sa doktor bago uminom ng omega three supplements. Sa simpleng pagdagdag ng omega three sa iyong routine, para mo nang binibigyan ng kalasag ang katawan mo. Isa itong napakabisang hakbang para sa isang mas malusog, mas matatag na pamumuhay kahit may diabetes. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sao ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero apat sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang isyong nga suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, vitamin E, lihim na sandata ng mga diabetic para sa mas malusog na pamumuhay. Alam mo ba na may isang bitamina na tahimik ngunit makapangyarihang tumutulong sa mga taong may diabetes? Yan ay walang iba kundi ang vitamin E, antioxidant na maaaring magbigay ng malaking pagbabago sa iyong kalusugan. Sa simpleng paliwanag, ang vitamin E ay parang bodyguard ng ating mga selula. Tinutulungan nitong labanan ang free radicals, mga masasamang molecule na galing sa stress, polusyon at mataas na blood sugar. Kapag pinabayaan ang mga free radicals na ito, ay nagdudulot ng oxidative stress na nagpapalala ng diabetes at mga komplikasyon, tulad ng sakit sa puso, pinsala sa nerbiyos at problema sa bato. Sa mga pag-aaral, nakita na ang vitamin E ay nakatutulong upang pababain ang inflammation sa katawan. Isang halimbawa, sa isang pag-aaral sa Diabetes Research and Clinical Practice, bumaba ang level ng C-reactive protein, isang marker ng pamamaga sa mga pasyenteng may diabetes na uminom ng vitamin E supplement.
Bukod dito, nakatutulong din ito sa insulin sensitivity, isang mahalagang aspeto para sa mas mahusay na control sa blood sugar. Paano ito maisasama sa araw-araw? Kumain ng pagkaing mayaman sa vitamin E tulad ng almonds, buto ng sunflower, spinach at avocado. Ngunit dahil hindi sapat ito sa pagkain lang, maaaring magdagdag ng supplement dal hanggang na raang I U araw-araw ng natural na vitamin E. Pero paalala, huwag sobra lalo na kung umiinom ka ng gamot sa dugo, magpakonsulta muna sa iyong doktor. Ang vitamin E ay hindi gamot, ngunit ito ay isang makapangyarihang katuwang para sa mga Pilipinong nagnanais na kontrolin ang diabetes at mamuhay ng mas malusog at masigla. Pangwakas ng mga kaisipan. Ngayong natutunan mo ang tungkol sa top limang vitamins na dapat inumin ng bawat diabetic: Magnesium, vitamin D, chromium, omega three fatty acids at vitamin E. Mayroon ka ng mga kagamitan upang pangalagaan ang iyong kalusugan at suportahan ang iyong katawan sa mas epektibong pamamahala ng diabetes. Ang bawat isa sa mga nutrients na dito ay may mahalagang papel sa pagbawas ng komplikasyon, pagpapabuti ng insulin sensitivity at pagprotekta sa iyong pangkalahatang kalusugan. At kung handa ka ng matuto patungkol sa natural na pamamahala ng diabetes, tingnan ang aming iba pang mga video. Marami kaming kapaki-pakinabang na content na naghihintay para sa'yo. Sama-sama maaari nating hakbang patungo sa mas malusog at mas masayang buhay. Hanggang sa susunod na video. Salamat sa panonood ng aming video ngayon. Kung nakatulong ito sa o pakiclick ang like button at isubscribe ang aming channel para suportahan kami. Lubos naming pinahahalagahan ang iyong suporta at ito ang maginative na video kayong lahat. Maraming salamat, Pam. P.